Magandang araw, it's Monday. Pero ngayon po ay wala pong pasok. Ngayon, gawa ng uh, ilang araw din na pag-ulan-ulan dito sa atin guys. Kaya marami po tayong mga kababayan na bahaan sa kanilang area. So ngayon guys, thank you Lord at medyo humupa na nga po at hindi na umuulan.
Area.
Pero ngayon eh nagmistulang tindahan ng relipan to yung aming tahanan guys. Tingnan nyo nga, ang dami-daming mga nakasampay na nilabhan na hindi pa natin po pwedeng ilabas. Gawa ng although huminto na guys yung malakas na ulan, pero nag-aambon-ambon pa rin. Kaya ayan, gumawa tayo dito ng ating sampayan sa loob. Kailangan eh makagawa tayo ng paraan para kahit papaano eh matuyo ang ating mga damit at hindi mamaho doon sa loob ng bahay. At yan na nga guys, o kung inyong mapapansin, tingnan nyo, mukhang babagsak na naman nga yung ulan, pero tingnan nyo guys, o hindi na siya tulad ng dati. Sana eh magtuloy-tuloy na, pero nararamdaman ko talaga guys ang pananahimik ng ating panahon ngayon, eh mukhang may kasunod pa rin. Pero sa ngayon, eh nakalabas na po kami. Ayan guys, parang ang mga bata ngayon guys sa school, eh, wala pong pasok. Gawa ng ang school po dito sa amin, eh ginawa po muna pansamantalang evacuation po ng mga nasalanta. Alam nyo naman po, di ba, sa amin, dito guys, eh marami pong mga nabahaan. At thank you Lord na nga lang rin po talaga dahil safe po tayo. Tingnan nyo nga po yung mga manok dito sa labas. Abay, nilalamig din sila guys. Sa panahon ngayon, kahit na ganitong oras na siguro guys mga eight o'clock na ito, ayan, talagang masarap pa rin matulog. Pero tayo guys, sa opisina, eh, alam nyo naman ang trabaho natin, talagang twenty-four seven na may pasok po tayo. Pero ngayon guys, dahil sa pangit na daanan, eh, dito po muna natin gagawin yung ating trabaho sa bahay dahil hindi pa po tayo makapagbiyahe. Gawa ng alam nyo na guys, ang ating paa, iniingatan natin, di ba? So ayan na nga po yung tao dito. Ito ang ganap ngayon guys dito sa loob ng aming bahay. Maraming tulog dahil nga po medyo malamig ang panahon. Ayun, may tao sa duyan at ang mga kasama natin sa loob ng bahay, itulog. Halos tulog sila lahat guys. Alam nyo maaga pa yan siya ha. Pero ayan na nga po, bumuhos na naman ang ating malakas na ulan. Yan ang sinasabi natin guys. Aroy! Kaya nga itong si nanay guys inapabangon at ayun, sinamahan yung kanyang alaga. Gising na rin po at nanunood na ng T V pero hindi pa rin makaalis. <laughs> Tis-tis lang muna sa loob ng bahay at itong si Lula guys, igumawa na kaagad ng merienda. Abay, hindi nakatiis para yan sa kanya. Paboritong anak, request po yan sa kanya dahil maaga po nakapamalengke. E ayan. So, i-wish granted niya na. <laughs> Ito po talaga yung saktong merienda ngayong tag-ulan. Tapos guys, sasabayan mo ng kape or tinapay guys. Pwede mo yan siyang ipalaman sa tinapay at talaga naman napakasarap <laughs> guys. Feeling ko nga guys, eh, hindi na tayo natutunawan gawa ng panay-panay ang ulan, hindi tayo nakakaalis ng bahay kahit na makapag-exercise, eh, hindi tayo makapag-exercise. Paano ang putik-putik at talaga namang napakalakas na ulan. Siyempre guys, sino ba naman ang hindi natatakot sa ulan? Baka tayo yung magkasakit. Hindi na rin naman tayo na kagaya ng dati na malakas ang resistensya. Na kahit na gaano kalakas ang ulan, basta gusto nating maligo sa ulanan guys. <laughs> Go, go lang, di ba? Ganon tayo. Pero ngayon, hindi na natin kaya yan. So, paano ba yan? Magmemeryenda muna tayo.